Tingnan natin ang huli ni Tito Niño. Wow, puno. Wow, laki. Dito na po kami ngayon sa tabing dagat. Tayo po si Manong Intoy, eh, hindi po siya nakalaot. Naiwan kahapon sa pistahan. Si Tito Niño po at saka si Junjun lang po yung nakalaot. Andito na din po si na Uncle Paos. Sila Tito Niño po ay wala pa. Oh, ang daming huli. Nangasko? Mm. Ba? Ang daming huli.
Malambot. Ang kinto.
Huli, huli po ni Uncle Paos.
Wala na palang nguso, kaya pala walang kabasihin.
Sige. Kunin na kulo.
Ang dami.
Ito na kunin cooler doon. Tara, kunin yung cooler.
May isda ka, Kel?
Wala.
Wala. Kala ko may ganun galon ka. Dali.
Well, buhat mo na, Well.
Tain na ko yung
Buhat mo na, pare.
Po.
Gusto mo bumili? Ma, bili ako. Bili ako.
Ang dami nilang huli. Anton! Ang daming huli, huli ni Lolo. Ha? <laughs>
Ang pang-upak niya.
Timbang, forty kilos.
Ma! Ma, gusto ko bumili ako.
Ayan po yung huli ni Uncle Paos bago mayroon pa po doon sa styrofoam.
Oh.
forty.
Sige, dyan. Ito na lang pagkakutan nyo.
Ayan po yung unang hango. Sana marami din huli si na Tito Niño.
Pili ko pa dito, oh.
Yung unang salang po ay ano, forty.
Hindi, iyan, dalhin nila doon.
Uy.
Pagkakutan, oh. Diyan!
Andito na rin po yung bangka po ni Tito Jose. Pero hindi po siya yung lumaot. Pinalaot po niya sa pinsan niya. O, Joanna! Ay, ano, Joanna, lakad na doon.
O sa si kuya mo ninyo, baka mayroon pa yan, ah.
Ma, bili ako.
Baka si Jun, baka si Junjun.
Ma, yung kindid na ano, na orange.
Wala, sarado yung tindahan.
Di, meron.
Wow.
Wow, tapos, tapos dalawa pa kay Junjun.
Ayan po yung huli ng bangka ni Tito Jose. Angat mo nga dyan. Wow, laki.
Yung na, no?
Kaya naman po yung pangalawang hango po dun sa pusit po ni Uncle Paos.
Oh, timbang.
Timbang mo doon is Jang.
Cinco.
Ma! Ma?
twenty-six.
twenty-six, pusit. forty.
sixty.
forty yung kanina.
Six.
Bili na ako.
Buhos na doon. Ayos na yun. Hindi, okay na yun. Sabi mo siya.
Jana, bangka mo yan, Jana, ah. Nangangasa ka pa, ha? <laughs>
Tayo, paasa ka ko.
Ilang kilo yon?
twelve point five.
twelve point five, dalawang piraso. Ayan po, inaalsa na po yung styrofoam po na bangka ni Tito Jose. Ayan na po yung kinikilo na po yung huli ng bangka ni Tito Jose.
Oh, kuya. twenty-one ulit.
twenty-one.
Mm, twenty-one. Eh, hindi.
Ayan po, marami na rin po bumibili ng pusit.
Ito, basta lagay mo twenty. Ay, magbawas sa isang kilo.
May na magkawak men.
Nine.
Yeah. Nagsumbong din kay Kuya Jose.
Inaway daw siya ni Joanna. Ay, mag-sorry ka na kay ano, lablab mo na siya. Wang ko, inmali si Kinkit. Hindi na ako makikipaglaro diyan kay Joanna. What?
<laughs> Lumapit nga siya dito kanina.
Sumbong.
Joanna, bakit ka namamalo? Pinalo mo si Kuya Kinkin, ha?
Ka. Oh, mama ni Kuya, oh, Tito, oh.
Tito Kinkin? Ha?
Mama ni Tito Kinkin. Oh, lagot ka.
<laughs> Akala ko anong sinasabi niya kanina eh.
Love, love mga
Mama mo din doon.
Mama mo din nandun.
Huwag kang mag-away ah, kay Tito Kin.
Ayan po, nandito po tayo sa likod bahay at ating bibisitahin na ating daing. Ayan po, pwede na pwede na po yan. Tuyong-tuyo na. Yan po yung dinaing ko po ng isang araw itong pusit. Ari po kanina yung ano, uwak. Kanina po pala si Tito Niño ay kakaunti lang po yung nahulit gawa na nasira po yung kanyang makina. Bali may gagawin pong, may gagawin, gagawin po doon sa makina niya. Kaya hindi ko na po nakuhanan kanina. Siya po ay naka sais kilos lang po siyang huli. Sayang at, at saka nalumba-lumba din po sila.
Hindi, apat daw. Apat.
Yan, ang dami-dami na namang bunga ng ating malunggay. Sobrang taas na. At doon pa din po, bali ilang puno yun. One, two, marami pong puno yan. Lalo na doon sa likod bahay ni nanay, marami din.
Mamaya nga ay magbubulang lang na naman po ako ng kwan para kami po ay may sabaw. Sila tito Niño po ay lumaot po uli ngayon at mm, nag-extra po siya sa ibang bangka para po magawa bukas yung ano niya, makina niya. Ito yung ating alaga, sumusunod na sa atin.
Ma?
Kaya po marami na naman pong bunga itong ano, Isip po ang pangalan dito sa atin sa Zambales. Hindi ko lang alam po sa, ang alam ko sa Bisaya po sa Romblon, alam ko ay Bugnay.
Ma? Ma, anong disnan?
Ayan po, ihilaw pa, bubot pa po. Pero pwede na po, pwede na rin po yung pang asim po sa mga pangat na isda. Lalo na dun sa mga malalansang isda. Yan po yung pinang asim.
Para mag...
Ayan po ay kulay dilaw pagka, ah, dilaw, violet po pagka nahihinog yung, tapos yung paghinog na hinog na po ay itim na po siya. Ayan po. Dami na ng bunga.
Ano pa ako sa taas?
Ayan din ay pagka hinog po ay masarap din pong ano, kainin.
Kainin.
Pag kayo napapaibig. Medyo matamis-tamis na siya.
Masarap nga dyan yun ah.
Pero andun pa rin, may, medyo maasim-asim pa rin po.
Ay pa, ma, oh. Ay pa. Main pa.
Ang alam ko ginagawa ding ano to eh. Ginagawang alak.
Ni. Oo.
Ginagawang wine. Ayan po yung mga bata. Dahil po bakasyon ay kung ano-ano na lang ginagawa. Sila po ay nagmemeryenda doon po.
Hindi na ako.
Sila ay nagdadala po ng mga merienda nila at diyan lang po sila magmemeryenda. Dahil sobrang init ngayon.
Ma? Saan ba ako?
Doon ay maaliwalas.
Tomorrow.
Kausapin ko sila.
Hello po, good morning. Ah, bali po ngayon ay mag-aabang po kami kana tito Niño sa tabing dagat. At sila po ay lumaot ngayon. Pero si tito Niño po ay nag-extra lang po sa ibang bangka. Kasi may gagawin pa po sa kanyang makina. Kami po ay may makakasalubong na pato. Good morning! <laughs> Yung bangka ni Tito Niño. Bali, yung makina po niya ay tinanggal na po dito.
Yan.
Binuhat na po nila kahapon sa bahay.
Sumunod lang.
Shout out.
Oh, shout out ka. <laughs> Ah.
Ma, wait lang.
Hello kamo ah.
Hi guys.
<laughs> Good morning kamo.
Good morning, good morning. Dito kami sa dagat nangangasak.
<laughs>
Ma, bila ko.
Nalulungkot kami pag walang huli.
Alam mo ba yung ano ako? Ha? Para mapanood mo yung sarili mo.
Oo, tayo alam ko tayo.
Ha? Ano?
Ma, bila ko.
Ah, hindi mo pala alam eh. <laughs>
Nakapalo, nakapalo na ba kayo?
Nakapalo na ba kayo? Ay, hindi. Nakasubscribe.
YouTube sa YouTube.
Ay, YouTube pala.
Tita Saning Vlog. Baka hindi pa ha.
Bila yun.
Oh, ayan oh.
Ano po?
Tita Saning Vlog.
Saan
Mamaya mapanood niyo to. Tayo upload ko to.
Ma, bila ko. Ma, bila ko. Ma,
Ayan po, nagdadagdag po tayo ng ating subscriber, ng ating mga kabataan dito sa Lucapo North.
mama ko. Saring vlog.
Hi naman kayo ah.
Hi.
<laughs> Ayan po yung ano, sobrang ganda naman po ng ating dagat. Sobrang linaw. Ayan po yung kanilang ano, asak. Asak niyo ito? Ha? Sa inyo ito? <laughs> Meron na din sila sa tasa. Diba, makakaipon din oh. Yung isa oh, medyo marami-rami na yung isa. At ayan po, may padating na po na isang bangka.
Pinakita ni Lala.
Ayan po, makikiosyoso po tayo sa kanilang huli. Ating sisilipin.
Ay, ka-vlog.
<laughs> Ayusin nyo ha. <laughs>
Oh, wala pa.
Ayan po, bubuhatin na rin po yung bangka. Si pa, kay Pare Junior pa lang ano. Kay Pare Junior. Oh, nabalik na yata. <laughs> Kay Pare Junior. At tayo makikiosyoso.
Puno.
Ba, puno ata.
Sayang kita.
Puno, may galon-galon yan.
Okay.
Ang kanyang huli.
Sabi ko sa'yo eh. Pure pusit, pure foods.
Oh.
Pure.
Daming huli.
Ah, isa-isa.
Oh, isa-isa lang ha.
May galon-galon yan.
Tatlo.
Tatlo-tatlo.
Mali mo na.
<laughs> Marami naman ano.
Para love you, tatlo tatlo.
<laughs>
Ay.
Pagka marami, tatlo-tatlo. Pero pagka kaunti, oh, may isda din siya.
Ilan to mo? Dalawa? Ah, wala pala.
Oh, tulo, sobra na sa. Wamo luwa bungat.
Paklaw ah.
Ito, kakala ko?
Meron din siyang uwak.
Crocodile oh. Crocodile.
Panigi yan ta.
Amloy, amloy.
Panigi nga yan.
Ano?
Babi mo nung piraso ta din?
What's up, tambay?
What's up, mga kautak?
Oh, may asak na siya.
What's up, tambay? Kaya lang tambay.
Vlogger rin siya. Kapugi. YouTube channel.
Oh, ay, ano mo si ano, Agi. Lagi siyang nanonood.
Oo.
Yon?
<laughs> Lagi na lang nakikita si Paeng.
Hello guys! Dito kami ngayon guys.
At saka si si Willie.
Bigyan siya ng kusit si ano?
Ay no, kakon lang maguro.
Ha?
Ako maguro.
Aba, meron pa rin isang malaki.
Tigalong gano'n. Ha? Tigalong gano'n.
Kaya pala puno. Andun sa ilalim yung ano niya, isda. Ayan, naalawasin na po yung kanyang huli. Oh, malaki.
Mo daw si tito mo. Tita mo yung tatlong kilo.
Tatlong kilo, hindi ko alam. Tansyahin yan.
Magtansya ka na kaya.
Kaya kuya masakit sa pila.
Yan mo eh.
Malaki, maliliit.
Kaya makuha nila.
Tatlong kilo daw kay Tita.
Matansya mo yan? Tatlong
Oras kinwalis na ako.
Ewing?
Tansyahan mo nga.
Doon na lang.
Ano sa kikiluan para matansya talaga?
Oo.
Pero maubos. Limang kilo lang?
Oo, lima.
Kulang.
Bakit kulang?
Yung sa'yo na ang mo.
Ay. Pinagsama na ba? Ayan po, dumating na po si Tito Niño. Ay, Tito Intoy. Doon naman po si Junjun. Yan pong titingnan niyo ang huli ni Tito Intoy.
Kaya na gumalaw.
Lalak. Bigyan mo na.
Oh, pwede na.
Niningsan na niya asew. Alas tres bunga.
Dito na rin po si Junjun. Marami John?
Siguro. Bili ba na?
Ayan po yung huli ni Junjun.
Kutsinta ka no?
Andito na po si Tito Niño. Ayan po yung bangka na inekstrahan niya.
Bagong video na naman.
Okay, panibagong araw, panibagong video mga guys.
Buhatin na rin yung, kanil, yung kanyang bangka.
Eh,
<clears throat> <laughs>
Doon kami na isapat, boy. Doon kami na isapat.
Tingnan natin ang huli ni Tito Niño. Wow, puno.
Panther. Panther. Panther.
Hello, boy. Tao-tao?
Maganda pala mga pagka-extra lang, no? Mm. <laughs> Maraming huli.
Extra.
Oh, yes.
Ay, ta, sa tin, tago. Walang kape na.
Walang ano, no? Tuyong-tuyo.
Maski na napot kasi ligay magtawa niya.
Yung taga panalak lang. Naabot kami pa rin ta, trenta y uno.
Labas ka nagka, bagay matipid ya rin, labas ka nagkasa ya.
Kasi sobra mo kayo.
Matipid ya rin.
Maki ang pamuruya pa mo.
Ya, pamuro talaga rin. Kung no, ipaltong mo ya, kung may ano na ah.
Ha?
Sariwan-sariwa yung mga pusit.
Kung may ano na.
Kailangan i-atras ko yung karga.
Kung may ano sa kung may ambo no ano,
Alagang-alaga sa ano, yelo.
Ya, ang gawa na nila.
kung may ano ng ano na basta may paltaw na rin mo.
Ah, dami niyong asa ka. Kasi sipag naman ah.
Tinda nyo yan?
<laughs> Pag ulam nyo na yan, huwag nyo na itinda.
Tinda mo?
Wala kang uwak mo. Ha? Uwak? Uwak. Magano kang ano? Ang dadaing ko.
Ha?
Kahit isa kilo lang. Aray ko.
Agad mo nga alam, utso ang takbo mo.
Nag-iwan ka, Eng, ha? Nag-iwan ka dyan. Hatiin namin.
Kadami ang ilong kinarga mo.
Oo, may tapos ang pa yung ano ko pa, tira ko pa.
Yung pera pa.
Ayan po yung huli ni Tito Niño.
Talo?
Swerte pala siya pag ano, extra lang eh. Bukas pag extra na naman daw siya. <laughs>
Ha? Bakit ah, hindi niya iyang yung bangka niya sanay? Giibus mo na lahat yan. Tapos kunin niyo na naman yan nandoon.
Ah, meron pa doon?
Meron pa doon. Mag-iwan ka, Eng, doon ha. Pang ano, hatiin namin ni Ryan. Pang daing ko. Para ako maka ano ng ano, daing. Kami mauwi ng Mindoro. Ayan po yung huli ni Tito Intoy. Siguro may, may twenty ito mahigit na no?
Oo.
twenty mahigit siguro yan.
Halika na!
Mga twenty-five.
Ah,
thirty-one lang. Bawas.
Sobra.
May kuha mo akong comfort ma. Tsaka isang lighter.
Ano may Hoy! Kunin mo yung malaki eh. Isang lighter pa?
Hindi mo kay tita mo sanin.
Ito mapay tayo sa niya to aso.
Ito?
Hoy, tang nasa lighter!
Okay na yun sa akin.
Kanya nga lighter na siya. As, yeah!
Po yung ano, pangalawang ha, ano, salang.
Disasais!
sixty-six.
forty-six!
Oo.
Ah, saan niya?